안녕하세요.
Ang galing-galing naman ng batang ito. Nag-crave lang naman ako ng mga street foods. Ito ang mga klaseng pagkaing Pinoy na namiss ko pag nasa abroad. Kaya habang nakabakasyon pa dito sa Pinas, sulitin na natin to mga chinggo.
Labay mo.
Ga, tatawayan tayo namin sa street foods. Agaylatan! Araw ng linggo ngayon, kaya nagsimba kami kasama ang aking pamilya. Pagkatapos nga naming magsimba, namasyal muna kami dito sa park. Sobrang namiss ko ang lugar na to mga chinggo. Kaya tumambay muna kami saglit bilang bonding namin ng aking pamilya. Sarap lang sa pakiramdam na kasama ko ang aking pamilya, lalo na ang mga bata. Eto talaga ang nakakamiss pag ako nakabalik sa abroad. Wala kaming ibang ginawa dito kundi ang magsaya at maglaro ang mga bata. Yun nga lang, sa mga oras na to, biglang bumuhos ang ulan mga chinggo. Kaya sumilong muna kami dito sa tapat ng munisipyo sa bayan namin ng Mapandan, dito sa Pangasinan, para magpatila ng ulan. Habang umuulan, tuloy pa din ang kakulitan ng mga bata. Nagulat na lang ako habang ako'y nagbibideo. Biglang ginaya ang aking intro.
안녕하세요.
Sobra akong natuwa. At pagkalipas ng ilang minuto, tumila na rin ang ulan. At sinabi ko sa kanila na gusto kong mag-crave ng street foods. Gusto rin naman daw nila. Ito kasi yung klaseng pagkain na mamimiss mo talaga pag ikaw ay nasa abroad. Agi! Natawayan ko lalamot, so ingkalot ya bangus tan pantat, agay latan. Pero teka lang, iti-take out na lang kita mamaya dahil uunahin ko muna itong mga paborito kong isaw at iba pang mga street foods. Hmm, ang balbalingit lasi habang kinakalot nila. Iba pa rin talaga ang pagkaing Pinoy na talagang hahanap-hanapin mo. Kaya tara, kain tayo mga chinggo.
Masamsamit lasi.
Kaya sa mga katulad kong O F W, saan ka mang sulok ng mundo, pag mahilig ka sa mga pagkain ito, siguradong maglalaway ka habang pinapanood mo ko. Paibagan ta kayo ah.
Bala ka dyan.
At syempre, paborito rin ito ng mag-ina ko. Pero wag lang sobra ng kain dahil marami pa akong gustong tikman. Pagkaubos nga ng inihaw namin, bumili ako ng balot. Eto talaga ang paborito ko sa lahat. Gusto mo? Mmm, sarap talaga mga chinggo. Pero syempre, hinay-hinay lang sa kain dahil baka alam nyo na. At hindi pa nagtatapos dyan dahil pagkatapos namin dito ay lumipat ulit kami ng ibang pwesto para maghanap ng mga gusto kong tikmang mga pagkain. Ang daming pagpipilian, hili-hilira din ang mga pwesto dito. Kaya hindi ka talaga magugutom pag dumayo ka dito. At talagang maiinganyo kang kumain. Kaya hindi ko tuloy alam kung anong kakainin ko. Habang tumatagal nga, dumadami din ang mga taong bumibili. Kaya tinake out ko na lang ang order namin at humanap ng pwesto dito sa park para kumain. Sobrang busog na nga kami sa mga oras na to mga chinggo. Pero sige, tuloy pa din ang kain. Halo-halo na nga kinain namin. Agi, naknaksilak lalamet. Nagawa ko na ngang alukin ang pagkain ng ating bayaning Jose Rizal.
Wala lang, basta gusto ko siyang ilibre.
Sobrang nag-enjoy ako sa araw na to mga chinggo. Iba talaga pagkasama ang pamilya. Parang ayaw ko na tuloy bumalik sa Korea.